Nandito ako ngayon sa Stockland, Maryland. Palabas na ako ng mall. Papunta na tayo sa parking. So ngayong araw ay papakita ko lang sa inyo ang naging kasalanan ko dito sa mall. Hindi naman tayo perpekto, tao lang, nagkakamali rin, di ba? May na-receive kasi akong notice galing sa Service New South Wales na kailangan kong bayaran kasi meron tayong violation dito sa mall. Alam nyo ba kung bakit? So ganito kasi yon. Ang kaso ko ay illegal parking. Yung ugaling Pinoy, ayan, dinala ko sa Australia kaya eto nangyari sa akin, nagkaroon ng violation. So, naglalakad na ako papunta sa area kung saan ako nagparking noon ng aking motor. So, ipapakita ko lang sa inyo kung bakit ako nagkaroon ng violation. Kamote tayo eh. Ugaling Pinoy. Pilipinas kasi, kahit saan ka lang magpark, di ba? Ito guys, oh. Charge apply after 3 hours. So, meron kang 3 hours free parking. Tapos yung parking rate. Yan. Yan yung parking rate dito sa Stockland. First 3 hours free, 3 hours to 3.5, $6, and so on and so forth. And 7 hours, $40. So, yan yung parking rate dito sa Stockland, Maryland. Ito yung na-receive ko guys. Fine notice. So yun guys, andito na tayo sa pinagparkingan ko. Nung time kasi na yon ay lahat ng parking dito sa ilalim ay puno. Kaya no choice ako kundi magparking dito sa area na to. Ayan. Ito yung entrance ng mall. Ayan. Yan yung entrance ng mall. Tapos, ito yung walkway ng tao. Dito naman ako nagparking sa space na to. Diyan ko pinarking yung aking motor. Kasi nga, lahat ng parking space dito sa area ay puno. Ang problema ay nireport ako ng security guard dito or yung roving security guard dito sa mall, sa mga parking. May nagro-roving kasi dito guys. Tapos ito nung chinek ko, merong nakalagay na yan, park in the marked space only. So this one is not a park space, you know. Kaya nagkaroon tayo ng parking violation. Kailangan kung magpa-park ka dito talaga sa slot ng four wheels. Katulad nitong NMAX. Yan. Dito siya nakapark, di ba? So usually kapag ka pumupunta talaga ako dito sa mall, dito talaga ako nagpa-park sa area na to. Dito. Yan. So dito hindi naman ako naka-receive ng ticket kasi wala naman nakalagay na sign na no parking, ganito, blah blah blah. Kaya ito, okay lang yan na nakapark dyan. Ang problema kasi sa akin, doon ako nagpark sa meron nakalagay na sign. Kaya ang nangyari, ayun, multa tayo ng $129. Kung i-convert mo yun sa Philippine money, ay nagkakahalaga siya ng 4,700. So yun, lesson learned talaga sa atin. Pag maging kamote dito sa Australia kasi lahat dito Pera, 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 pera. Kagandahan lang dito guys kasi online na yung payment. Hindi ko dala yung aking motor. Nakasasakyan lang tayo. Kasi nga kapag ka umaga sobrang lamig guys. Kaya hindi na ako nagmumotor muna kasi malapit na mag-winter. Tsaka malayo na rin yung biyahe ko. So ayan, nandito tayo sa loob ng sasakyan para mas marinig nyo yung boses ko. Ayan, pakita ko lang sa inyo. January 30, di ba? Ngayon ko lang na-receive tong notice. Ayan, March 4 yung due date. Ang date na ngayon ay March 15. March 15. So, lagpas na tayo sa due date. Ito yung naging offense ko guys. Para malaman nyo lang. Ito yung naging offense ko guys. Not stand vehicle in marked parking space. Ayan, Stockland Street, Maryland. So, offense date may nakalagay January 30. Yung time ay 12:46 ng hapon. Nung time kasi na yon ay talagang puno yung area dito. Nung time kasi na yon ay puno yung parking space kasi nga agawan dito. Gawa ng itong space na to ay free para sa lahat. Kapag ka pumasok ka doon sa pinakita ko kanina, may boom kasi doon. Kapag ka doon ka pumasok ay merong bayad. Dito sa area na to na palibot ay free lang. Kaya agawan talaga dito guys. Karamihan dito mga nakasasakyan, mga empleyado ng mall. Lahat na halos karamihan nakasasakyan. Kaya paunahan na lang talaga eh. Anong oras na pumunta? Hapon. Vehicle registration nakalagay naman. Ito, mayroon nakalagay na note na there are no demerit points for this offense. So walang demerit points. Kaya okay lang yan. Wag na natin uulitin. So may nakalagay pay now. Kapag ka hindi mo nabayaran ng due date, meron siyang additional payment, $65. So ang due date na ay March 4. Dahil hindi ko nabayaran nung March 4, meron dumating ulit na panibagong notice. Ito yon. Ayan. May nakalagay na dito na fine reminder notice. Ayan, pay now. Pay before due date to avoid $65 enforcement cost. Ayan, nakalagay dyan. Oh. Same lang siya guys. Titingnan mo. Titingnan mo yung fine notice number. The same lang yan guys, the same. Akala ko nga dati dalawa yung naging violation ko sa illegal parking. So nung tiningnan ko, ayan, yung date, offense date, tingnan mo. Offense date, same lang. Same lang yan. January 30, January 30. And time, 12:46. 12:46. So, the same lang yan. Ang due date nito guys ay April 11. So, ito na yung final notice. Kapag hindi mo pa nabayaran ay magbabayad ka na ng additional $65. So, ano pa lang ngayon ay March Ang date natin ngayon ay March 15. So meron pa tayong ilang araw para bayaran yung ating violation. So yun lang, lesson learned talaga na kailangan natin mag-park sa designated parking area. Huwag tayong mag-park sa kung saan saan. Yung ugaling Pinoy, ito. Ito yung nangyari sa atin. So yun, lesson learned. Huwag nang uulitin sa susunod kasi mahal ang multa dito. Yun. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!